Napakahalaga ng sambong kung kayo ay mayroong itong problema sa kidney dahil ito ay nakakatunaw ng mga bato. Maganda rin ito pagka meron kayong manas, naiipon yung tubig sa katawan, sapagkat pag uminom kayo nito, lalakas ang inyong pag-ihi. Eh, sasama yung ibang mga harmful substance na nagdudulot ng hypertension at ng kolesterol. Kaya pag kayo ay makolesterol, mataas ang BP, ay kinakailangan ninyong uminom ng sambong. Sa mga abstract, ito palang sambong ay napakabuti rin kapag ang tao ay merong bukol sa atay. Na dumadalahik ang ating ubo, sipon. Ang ginagawa ng aming mga magulang noon, nagkakatas ito at pinahahaya sa magdamag, pinahahamugan. At pag umaga na, ay hinahaplos, ay pinaiinom sa amin ang ilang kutsara at yung katas ay hinahaplos sa aming dibdib, sa aming tiyan, sa aming likod, at ang ubo ay nawawala. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness, si Pastor Vitto.